Andrea Brillantes, tinawag na iresponsable ang mga pet owners na namatayan ng mga fur babies noong bagyong Carina.
Para sa aking balitang showbiz, nagdurugo ang puso ni Andrea Brillantes sa mga napanood dito sa social media ng mga aso at pusa na nalunod sa baha sa kasagsagan ng bagyong Carina. Ito'y dahil hindi nakalabas ang mga ito sa kanilang mga kulungan dahilan para malunod ang mga ito. Sa kanyang Instagram account, sinisi ng aktres ang mga umano'y irresponsible pet owners kasabay ng pagpo-post ito ng pictures ng kanyang mga pets at maging ng mga aso at pusa na nasa loob ng kulungan at nalubog sa baha, habang iba naman ay nanginginig sa ginaw dulot ng malakas na ulan. May isa pang picture na makikita na may isang aso na natabunan ng putik kung saan nahukay ito ng mga rescuer. Ang nasabing mga picture ng mga aso ay galing sa San Juan City Pound at kuha ng Philippine Animal Welfare Society o POST. Nag-share din ang aktres ng mga art cards para sa donation drive para mailigtas ang iba pang mga hayop at para ma-assess ang mga nawala ng bahay dahil sa bagyong Carina. Ayon kay Andrea, rain or shine ay hindi niya iniiwan ang kanyang mga pets dahil mas sobra pa raw sa pagiging pet ang mga ito dahil ito ang kanyang kasakasama, partner at kaibigan. Pamilya na umano ang turing niya sa mga ito kaya't nalulungkot siya sa pagkamatay ng mga fur babies dahil sa bagyo at dahil sa pagiging iresponsable ng mga may-ari dahil ikinulong at itinali ang mga ito at pagkatapos ay iniwan.